Natin ng pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Hawak na ng Philippine National Police ang Canadian National na tinuturong sangkot sa pagkakasabat ng isa punto apat na toneladang shabu sa bayan ng Alitagtag kamakailan. Ito'y kasunod na kinasang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng Regional Intelligence Division ng National Capital Region, Regional Intelligence Division ng Police Regional Office at ng Bureau of Immigration. Ayon sa ulat, isinagawang operasyon sa Barangay Maitim dos sa Tagaytay City kung saan naaresto ang suspect na si Thomas Gordon alias James Martin. Nakuha na ng illegal na droga itong si Martin, subalit hindi isinapubliko ang halaga. Nakatakas ang naturang suspect noong April nineteen matapos ang isinagawang raid ng Nasugbu Municipal Police Station sa isang bahay nito sa Nasugbu. Si Martin ay kasalukuyang wanted sa bisa ng Red Notice na inilabas ng International Police Organization. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.